Inday, ang ating menu ay kaldereta. May patatas, may kalabasa, at carrots at bell pepper. Siyempre, nandito na yung ating bida, karne. At siyempre, paluto na yung ating bidang kanin. Oh, di ba? Para maglinaw ang mga mata pag nag um, bingo. Ayan, magkalabasa na lang tayo. Pampalinaw. Ganda ng sinaing ko, guys. Oh. Luto na yan. Pinakukutong ko na lang. Siyempre, nagisa-gisa na tayo ng kanin para sa ating kaldereta. At ito yung ating mga pangsahog. Ito, hotdog, patatas, carrots and bell pepper, at kalabasa. Ayan. Kakaiba tong kaldereta natin, may kalabasa. Ako dito, Madam Risa, yung bagoong ha. Huwag mo kalimutan. Ito na yung powder na kaldereta. Ayan. So, isabay na natin tong patatas kasi medyo matigas to. Ayan. Tsaka tong carrots. Separate natin to kasi medyo matigas ito. Sabay na natin para lumambot siya. Imikos-mikos. Ayan. Malapot-lapot na siya. Dadagdag pa tayo ng tubig para pampalambot sa mga bagay-bagay. Pag malapit na yan maluto, isusunod na natin itong hotdog at bell pepper kalabasa. Uy, ang ganda ng aking ano, kaldereta, makulay. Biglang dumami sa dami ng sahog. Oh. So, nilagay ko na yung hotdog at kalabasa. Kasi paluto na yung patatas. So, saktuhan na lang to. Tignan natin kung anong resulta nito mamaya. Mukha naman siyang masarap, di ba? At home.
Kaya nga bu- dumaan ako eh.
<laughs>
Bigla na lang sinabi ko sa inyo, dadaan ako eh. Para eh, surprise eh.
Oo, ganun lang.
Oh, ganun lang, basta dumating ka.
Kahit walang pasabi, kahit basta ka sumulpot. Mm.
Walang problema yun.
Hindi, kahapon nga sana.
Ayan, kain-kain tayo.
Sabi ni
Nandito yung ating
May, may alag, may ano, date.
apritada kaldereta.
So,
Nung isang, nung isang kailan ba yung nakaraan?
Hmm.
sino?
Bakit?
Live ka baga?
Oh, bakit?
Hindi.
Hmm.
Live ba yan?
Nung linggo? Ah, hindi.
Hindi nga ah.
Hindi, video lang. Wala si Miriam pa eh. Hindi sa ayaw kitang, yung i-discourage kita o ano.
Eh, ayaw, ay umuwi din ako eh.
Ibang-iba. Ibang-iba talaga. Busy.
Alam mo, sabi ko nga,
Nangilay-ngilay ka na kung ano sitwasyon mo dun pag ikaw ay tambay. Ay, nangilay-ngilay ka na.
Pagising mo ng umaga, yung hinahanap mo yung gawain mo.
yun na, ah, eh, alam mo, hindi na nga, sabi ko sa iyo, very relaxing itong uwi ko na to. Hindi ako nagagalit, hindi, bahala kayo.
Ah, oo, tingnan mo na lang.
Madumi ang bahay, bahala kayo.
Tingnan mo na lang kung ano yung ano.
Hmm, ako, basta ako'y kakain.
Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi, ibang-iba ang buhay sa amin.
Iba, iba ako.
Mm, iba, hindi sa...
Hindi na, kung yung, yung halimbawa doon ka titira, hindi ako mawiwili.
Mm.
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 Masaway.
Mm.
Kain tayo mga kainday.
Madam, baka naman.
Magandang umaga sa inyong mga kainday. Narito naman ang inyong lingkod na si Inday. At syempre, kainan na naman dito sa aming park, ay este, sa park. Ina inaangkin na namin itong park kasi kami lang na, naman dito pag linggo at solo namin to. So yun nga, dahil nagluto tayo ng kalderita. At ito pinagsasalo-saluhan na namin, syempre, enjoy ang lahat. Di ba? Ganyan lang kami kasimple mag-day off. Hindi na namin kailangan pumunta kung saan-saan. Dahil magastos lang dito eh. Enjoy ka na, nakaupo ka pa, relax, di ba? Ganyan lang ang buhay ng mga inday, no? Kahit sabihin natin ay tayo'y wala nang kaarte-arte sa buhay. Ganyan lang, simple. Hindi na kailangan mag-inarte, di ba? Simplicity is beauty. Simplicity is happiness. O, ganon ang inday nyo, di ba? O, ayan ang inday nyo, hindi na kontento sa kinain, nagkurupok pa, o di ba? Sausaw sa suka, tingnan nyo naman yan. Kaya, kaya kami tumataba dahil sa sobrang kalapangan. Anyway, paglinggo lang naman, char. So yun nga, dahil ang inday nyo ay hindi napupuno pa ang bituka, may ba, mayroon pang ano yan, bakante. Lamon pa rin ang lamon. Kurupok pa ng kurupok, kwento lamon, kwento lamon, ay siya, bahala na. Basta bukas, kinaumagahan, trabaho uli, o diba? And then the next Sunday uli, luto uli, kain uli, o siyang ka pa. Wala nito sa Pilipinas, o diba? Pag sa Pilipinas, nangarap ka ng kakainin mo ay nakukonsumi ka na kung saan mo kukunin o saan, anong budget ang ibabudget mo para makabili ng makakain, o diba? Buti kung nasa bukid at may laman ng mga pananim, yun, pwede ka humukay o mamitas ng pananim at iyong kakainin, ay dito sa syudad ay hindi ganoon, di ba?
At syempre, swerte namin dahil medyo malaya kami dito sa tuwing day off namin, kami-kami. So, ganun. Relaxing, o diba? Kahit uh, nasusulo namin tong park ay okay lang, walang, walang sumisita sa amin dito. Ganun lang buhay namin, mga kainday, o diba? Ito ay tipid, sobrang tipid na aming ginagawa kasi mahal na kung kami gagala, tapos hindi ka unlimited sa pagkain pag ikaw ay lumabas. Tapos konting kibot mo ay pera. Samantalang sa ganito, magluto ka lang, one menu o dalawa. Mm. Maghapon na yung pagkain, minsan sobra pa, may tapaw pa sila. O diba? Pero ako hindi na ako natapaw dahil ako'y pagdating ng Monday to Friday, Saturday, ah, konting diet-diet kasi tingnan nyo naman ang budiga ni Inday, o diba? Sa aming tatlo dyan, sinong pinakamalaki? Ay, si Inday laang, o yan. Lumulubo na ng mga balong-balo na ni Inday. Char. Ganun ang buhay ni Inday, oh. Pero di nga, masarap nga magluto, tas may pag nagkainan kay, kay kasama ka sa pagkain, may kasama yung tropa mo kasama mo, ah, kasarap kumain, oh.
Asikaso si
Hindi gaya yung mga nakata. Hindi maganda.
Kawawa naman yung nanay.
Ay.
Papaano ibibigay kaya? Papaano ibibigay?
Eh, hindi naman ano, hindi naman nalipat. Iiwan din yan. Kawawa din, baka mamaya sinakmal ng ano.
Sinasakmal yan ng pusa doon sa ano, harap ng gate.
Pusa. Di ba may ganyan dati sa amin, yung maliit lang?
Mm.
Nalag, itry niya siguro mag ano, mag-fly. Eh nalaglag, hindi ko alam naman na makakaano na ba siya. Oh, sinakman ni Lilo.
Ayun.
Patay! Kahit ano, eh hindi ko naman alam kung paano i-revive yung <laughs> dinala ko sa kwarto ko, no? Nilagay ko sa tissue, hindi, hindi ko alam kung mabubuhay pa. Eh, patay na pala.
Hmm.
Parang naawa ba ako?
Gaya yung una ko napulot din, injured man yun.
Hmm.
Namatay siya, pinaliguan.
Hmm. Eh, naka ganun kay eh, Lilo eh. Eh, yung ngipin ba naman yun, di ba? Eh, matalas.
Yun naman, inaway ng itim na uwak.
Hmm.
Na-injured, nalaglag siya, ayaw naman.
Yun.
Oo, di yan sa Pilipinas. Wala ka nang marinig kundi yan uwak.
Kundi ano ng ano,
Sabi ko, hindi yan ambulansya.
ambulansya.
Totoo kaya yan? May laman kaya yan? Oo, nag-aano laang.
Hindi, yung iba, ano, nira, na, ano ba yung, oo, para maka-escape ba ng,
Ginagamit laang. Hmm.
Alam mo na.
alam mo naman sa atin.
Sabi niya, wala ka, ah, walang yan naman may sakit din eh.
Pag kailangan mo ambulansya, wala.
Oo. At saka ano, hindi kompleto, hindi kompleto yung laman ng ambulansya sa atin.
Not available.
Yung hindi gaya di- dito ba, pag emergency, may nandun na yung lahat.
Wala tayong crayfish yun.
Ha?
Wala bagay. Di yan.
<laughs> Kasi ito ka nagkakaano-ano din. Nag-aaway-away sa loob ng...
Kakain ka na ba ga, hoy?
Hindi pa nag-ano si ano, si Miriam.
Hindi yan sasagot.
Ay, ganyan yan.
Gabi.
Ang kabit niya yan.
Oh, hi.
Oh.
Kaya nga, ginagawa tayo.
Hi.
Di ba? Eh, eh, sabi ko, huwag ka maingay.
Hi. Yung na
Kung ano nasa isip mo, yun na yun. Hayaan mo ka. Pero anong year pa yun, di ba?
nahanap siya ng kanyang nanay, oh, nandoon, oh.
Oh.
Nag
Ayan yung
Ay, matagal na?
Oo. Kasi nga, yung, di ba, paminsan-minsan ang off natin na.
Mm.
Yun nga sabi ko sa'yo, di ba, yung unang-una kong nakita, pero hindi ko na alam kung sila na nung.
Di ba ga hindi? Noon ay di ba pag tayo naglalakad kung saan tayo galing, lagi nasa huli, ano?
Oo, ay. Tapos ang inaano ko pa, di ba wala na sila yung ano, yung may nagbigay ng flower.
Nandito yung nanay niya, oh. Oh, ayun.
Oo.
Para may masabi lang siguro, eh, na,
Pero inyo, malapit na namin maubos ni Risa to.
May nagtatago sa sasakyan.
Mm.
Hmm. Sabi ko, di ba naglalakad kami ni
At yung huni ng ibon. May alaga akong ibon.
nakita ko nagtago siya nung palabas kami.
Mm.
So nung
Oo, yung narinig mo parang ang sarap sa tenga, eh kung pa- panindigan, eh di thank you, di ba? Eh, kung wala din, anong magagawa natin, di ba? Kaya yun sabi niya, kung pwede lang sana daw.
Tahimik ka na kasi nakakain ka.
Eh kaso nga lang yan, yung nga, problema niya, eh five weeks na siya.
So yan mga inday, tapos na ang isang araw ng aming day off. Uwian na naman. At ito, palakad na ng uwi, dahan-dahan. See you guys next time.
Ba't di ka nananawa ka na?
See you in the next vlog. Bye!